Yun mga kagala, tayo ay maglalatag ng pangki gamit itong maliit na bangka mga kagala. Sama natin si Master Dex. Ayan, maglalatag kami. Andito yung pangki oh. Nadala natin. Andun ang ating mga kasama oh. Doon nagluluto si Master Glenmar Libria. At yun, abang-abang mga kagala. At lalatag lang muna po natin. Mga kagala, andito ang ating kaibigan at maglalatag po tayo. At andyan ang ating kaibigan si Jerome T V at si Master Dex. Yun ang mga kamaster natin. At andun ang ating mga kamaster din oh, si Master Glenmar Libria nagluluto. Ay, napakasipag. Ayan, maglalatag tayo dito mga kamaster. Ayun, kagandahan dito maglatag. Ayan. Yun mga kagala, sinasagwa na ating master. Ayan oh, pakita mo pre. Ang paglulos na sa at natin. Ayan, pakita mo muna pagsisig.
Ayan, si Master Dex.
Alisin mo yan. Alisin mo. Ayan mga kamaster oh. Dito ka sa ano mag-video pre.
Napalaban ng...
Dito ka mag-video sa ito ito ito. Video kami itong nilalatag natin.
Ayan.
Ay!
Abot yan, pre. Sige lang, tuloy lang.
Ito, hapit na. Tuloy lang ang ligaya.
<laughs> Tuloy lang hanggang bumaon.
Uy, may ano, ay tama yan. Diyan yan. Very good yan. Laban man yan.
So, Master.
Ayun mga kamaster oh.
Ah,
Napakagaling. Siyempre may mga kasama tayong mga kamaster din. Corals yan. Wow, wow. Okay lang yan. Basta buhay. Ayan, dire-diretso na. Kasi yan ay ano ay nasusulat yan ay. Yun, salamat.
nasa libro.
At oo.
Nasa libro yan, Master.
Na, salamat kasi at least natuloy tayo ang balak.
Ano po dyan tayo sa unahan. Sunod na.
Mm, yun.
Ay, dito po pala maganda. Walang sagabal na.
Sa sunod mamaya. Ito ay okay naman to.
Mamaya po dyan.
Yun. Pwede na, dire-diretso mo na pag ganun.
Opo.
Mga kagala. Ayos mga kagala. Napakasaya nito. At tayo ay nakapag uh, lambat dito mga kagala. May dala tayong bangka. Ayun, marami sa. Mahaba din no.
Opo.
Ayun no.
Eh, sayang. Kung dinala ko talaga yung sa akin.
Sayang nga. Kasi madudugtong pa ito dito. Hanggang doon na yun, no?
Lampas po. Ay, dyan oh. Sigurado yan dyan.
Baka makaisang banyera tayo nito. Pag pwede ng pambulong.
Yun, magbubulong kami sa sunod. Where is the map? Yun, kailangan po natin itong palutang para hindi po mawala or agusin, or kung agusin naman sa malalim ay nakalutang-lutang lang mga kagala. Mabilis nating mahanap kung nasaan ang Pangki. Yun. Yan mga kamaster. Napakaganda, napakagaling. Ayan o mga kamaster, pre.
Sige.
Oh, ayan na. Sa sobrang ingay po namin mga kamaster, baka <laughs> uh, akin na pre. Kayo naman ang bibejing. Ayun, maraming salamat sa aking videographer na si Master Jerome T V at si Master Dex. Yun, laging kasama yan ni Master uh, Glenn Marlibria Adventure. Andun, ay ang layo. Ay kagalingan mga kagala. Andun oh, andun yung palutang natin. Tapos yung yung isa andun. Ay, pag hindi pa naman nakahuli yan mga kagala, ewan ko na. Ay napakaganda dito. Ang ganda dito.
Uwi na pag nakahuli.
Pag hindi nakahuli, uwi na. Ayun yung palutang natin mga kagala oh. Tapos yun dun oh. Ay, kahaba-habaan din.
Isang banata na po ito ng sa amin.
Oo, pagpandagat. Ayan mga kagala, tatabi na tayo dun. Nagsisigaw na ang ating master. Kain na. Hoo!
May ano, may...
Ay, may bubo oh. Manaligaw ito dito. Ayan oh. Mga inapadpad po dito kung kanino po itong ano, bobo.
Nanawagan na.
Kung kanino po itong bobo ay pa-claim na lang po dito kay Master Jerome T V. At yan, naligaw po dito. Kung ano, dito po ito sa ano, sa Hanggalan uh, Vinzons, Camarines Norte.
Ang galan.
Paki-claim na lang po nung bobo na yan oh. <laughs>
Walang matalino na i-claim.
Ayan mga kagala. Tayo ay tatabi na. Ang dulas ng bato dito. Ayun, nakalatag na kami mga kagala. Ay kagalingan. Eh syempre aangatin natin ito mga kagala. Ang lakas naman ni ano, Master Jerome. Doon natin kaya sa kubo, ano?
Hindi, basta yan dito.
Ay, okay na ba dito? Ay, kala ko.
Mahirapan tayo mamaya pag inakyat natin yan.
At mahibas ano?
Mahibas pa naman yan, ano pre?
Ay, galing talaga. Galing talaga ng ating mga kamaster. Yun, abang-abang sa mahuhuli mga kagala ng ating tawag dito, ng lambat, pangki. Yun, abang-abang mga kagala. Ayun no. Napakalayo ng palutang natin mga kagala. Andun, that's nandun. Andun yung pangki natin. Siguro pag taib mamaya. Kasi pahibas pa lang mga kagala. Pag taib, saka natin kukuhain. Ayan. Kami po ay kakain na. Matibay talaga ng ating master. Ayan ang ating master oh.
Gala, oh, may kubo dito. Ay, dito tayo mag-overnight. Ay, napakaganda. Ayan, oh.
Buli, di kita tatawag sa katken. Kami ang grabe nyo nga. Di ko na dalawang sa katken nyo.
Pa pakitin mo si Dixon.
Ayan, oh. Humakin mo ba naman, oh. May lutuan pa dito mga kagala. Yung mga nangingisda dito, mga nagtutuloy din dito mga kagala. Ay, syempre, yung mga kasama natin na taga Banukbok, eh, kakilala yung ano dito. Kakilala yung caretaker dito sa islang ito. Kaya tayo ay nakatuloy mga kagala. Ay, napakasarap niyan, oh. Matindi talaga magluto ang ating master.
Layan pala, oh, yung mga bako niya, dito mo muna.
Ayan mga kagala, oh. Yun, oh. Sinarasahan, oh. Galing talaga ng ating master. Ayan. Huli lang yan ang ating kamaster.
Vlogger, vlogger, oh.
At andyan ang ating kaibigan, oh. Ayan ang kanyang unika iha. Ayun, oh.
Kala ko si Daddy.
Ayan po ang ating kapitan.
Talaga.
At, uh, ang kapitan po natin, oh. Ayan. Ayan ang mga kamaster natin.
Yan, yan po ang mga tanod ko.
<laughs> Yan ang kapitan po natin. Ayos.
Na.
Yan mga kagala, oh, si Mister Jerome, oh. Na-miss niya yung mga huli nila ni Master Glenn, oh. Lapu-lapu. Sarap. Sariwa yan.
Ikaw, Dixon, may plato ka? Sa akin eh.
Let's go! Kain na na!
Pasan-pasan, oh. Huwag mahiyat, ang pinagkukunan niya nandito lang, oh.
Yun, oh.
Napapalibutan tayo.
Oh, sarap.
Pinapanood tayo dyan sa baba.
Hmm. Mamaya niya, kakawin na kami niyan.
Ano ko lang lasa?
Ayos. Kain po. Yun.
Ayun baga oh.
Yun mga kagala, kain po tayo. Mga kagala.
Napako ako. Ako na lang.
Yan mga master, kain tayo.
Eh, nagsasandok si Master Glenn Marlibria Adventure.
Malupit yung pagkakadali ni Mister JAL GALA, oh, namumula.
Ay, talaga naman.
Aray ko.
May pako nga.
Galit na galit, nagsasarabit sa loob sa
Ako nga, oh. Ano lang.
Pre. Ati ay. Ayos, kain muna po, kain mga kagala. Yun mga kagala. Oh. Yeah, lalaki ng tiyan, busog.
Sunan lapu-lapu.
Tapos sarap nung lapu-lapu mga kagala talaga. Yeah, ayun, ang ating master Jackie Chan na, Lucky Chan.
fishing. Fishing lang talaga, walang swimming.
Yeah, mga busog, oh. Talagang kagalingan naman talaga ng lapu-lapu. Maraming salamat. At tayo po ay nabusog. Salamat sa Diyos. Tayo po ay nabusog.
Ayun na, iniiwan na kami ng aming kapitan. Ah, pabalik na yun ng Banukbok mga kagala. Yun mga kagala, magtitingin tayo ng ano? Ng magpapandaw tayo ng pangki mga kagala. Ayun, maglilimas muna tayo. Ayun oh. Ay, limas talaga. Gawa ng ulan ito. Ayan, si Master Dex. Ah, limas-limas tayo. Hmm. Yun mga kagala. Ay. Ayan oh, si Master Dex oh. Woo!
Buhat malala.
Buhat malala. <laughs> Sorry oh. Ah! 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 Ah!
Guys.
Agay tusok. Ay, ang lakas pare.
<laughs>
Ay, ating kamaster. Ay, malaki-laki ang alon pare koy. Ayan mga kagala oh. Woo, nasa gitna na kami. Ang labo-labo ni Master oh. Laban ito. Lublob kung lublob. Ang cellphone.
Ayan na, malapit na.
Pare.
Diretso na yan.
Ay, diretso na.
Ayos na yan. Isa, di naman natin dadalahin.
Ikaw ang maghila dyan, pare.
Karga mo na yan, kuya. Doon na lang natin ayusin sa
Ay, oo, kakat... Oh, sige. Sige. Ayun ka. Hihilahin ng ating, ano, ang ating master, Jerome B B.
ano? Agay.
From Labo, Iberica. Tapos magaling yan, pare. Ah, magaling yan si Master Jerome. Pag sumabit, ah, idadiving niya yan dyan. Sa ilalim. Sisisi din, mga kagala. <laughs> Yeah, dami oh. Bawal yan. <laughs> Master Glenmar Libria Adventure. Ay, walang problema yan. At dati pa naman yan. Sabit. <laughs> Putol pare. Uy.
Ang tigas.
Dalawahin mo na ang hila. Yan, yan. Gumukin mo ng ganyan pare. To, hindi man baga sa iyo rin yan. Kaya <laughs> talagang talagang hila.
Ayaw talaga, pre.
Ha? Ay, luksuhi. Luksuhi pare. Sabi talaga yan pare.
Putol ito.
Hilahin mo na. Di man baga sa iyo yan. <laughs>
Basta may
Han, ano yung tawag dyan?
nan. Masarap ka iha ihawin.
Oh, pero anong pangalan? Ayun oh, mga kagala oh.
No,
Ay, laki talaga oh. Hirap na hirap ang ating master. Sige, balbagi, bayad na yan. <laughs>
agay.
Talagang pursado. Ayan, sige, sa akin pangkiya. <laughs> Labas ang pansit pare.
Ubos.
Ubos ang pansit. Ay, tapos tayo talaga dyan. Maalon kunti.
Pare, ikaw naman.
Ha? Oh, hindi ako naman.
Ikaw naman.
Oh, ikaw naman dito. Ay, bakit binigay mo sa akin ay matigas?
Ay, matigas nga. Agay, tusok.
Ay, tusok. Ay, labas naman ang hangin sa puwit. Ay, puta pare.
Ano?
May huli sana oh. Ay. Ah.
Bawat. Kaya natin, uh, ano.
Ikaw ang humila at sa'yo yan.
Ay.
Huli.
Uy, kanuping.
Yun mga kagala. Kanuping nga. Bakit naman?
<laughs>
Ayun, video mo pare ko eh.
Ayan.
Oh, wala na bagang tira. Ay, ubos talaga ito pare.
Salpak.
Yeah, okay lang. It's okay. Oh, ayan oh. Mga kagala oh. Kanuping. Ayan. Ganyan. Maglambat dito sa ano, wasak-wasak. Ayan mga kagala oh.
Ya, ya. Ya, ano, pungot na.
Ha?
Yan.
Kunin natin yan.
Kanuping ulit. Ay, sayang, di nasuysuy kagabi.
Kano? Ay, ubos. Ay, kinain na ito ng crab, ano?
Hmm.
Ay, ay. Puti, grabe. Marutong kang aki. Yeah. Agay tusok. Ah.
Wasak-wasak na pala eh.
Woo!
Uy, ano masarap sugbahin?
Ayun mga,
Sahang.
ayun oh, mga kagala oh.
Sahang.
Nakabidyo pare.
Oo.
Yun, nakahuli tayo nito, shell. Sarap yan, ihaw.
Tatlong oras na nga.
Ihiwalay na natin to. Ihaw yan mga kagala, ihaw.
Sadit pa man pala eh.
Ay, ihaw yan. Masarap yan ihaw, pre. Sugba. Sugba. Ih. Yun, laki. Laki oh. Laki. <laughs> Yung pare.
King crab.
Ayun, may crab tayo dito mga kagala. Ayun oh. King crab yan mga kagala. King crab. <laughs> Oh. Laki dyan. Oh. Woo! Sarap nito.
Balawis.
Balawis.
Malawis.
Balawis na sa ano.
Ayos yan. Ayun oh. Anong tawag dyan?
Ay, di.
Burakat.
Burakat.
Baga-baga. Baga-baga ba yan? Hindi.
Ayun. Meron naman tayong huli. Dami. Ay, sinisorti. Ayan, meron pang gulayin. Ayan mga kagala oh.
Ay!
Ano ito?
Balawis.
Palawis mga kagala. Aba, kagalingan. Hmm, may gulayin pa mga kagala oh.
Gulayin. Sarap niyang gatan.
May gata eh.
Nakakatay. Ayan o. Yun o.
Ayun. Alin dyan mga kagala? Ayun! Napakagaling mga kagala oh. May sil na naman tayo mga kagala.
Umang.
Ay, wala.
Umang.
Ito ang laman mga kagala oh. Wala sa ayos.
Sayos.
Ano? Anong laman?
Gagapang umang.
Umang. Kala ko ay jackpot na.
Wala nang lagyo. May isda na yun. <laughs> Wala nang lagyo.
Wala na.
Kaya nga, naigulayin baga ito. Eh, parang ang bigat.
Yun o. Ungot na o.
Parang ang bigat mga kagala. Ayan oh.
Yun o. Triple kill.
Tatlo mga kagala oh. Ito, tingnan mo daw dyan pre kung nakita.
Nakikita.
Kanuping bulgan.
Iya. Kagaan-gaan niya. Ayun oh. Ayan mga <laughs> kagala oh. Napalaban. Woo! Ay daming huli. Ayan ang huli namin mga kagala oh. Mamaya update ng huli mamaya pagtanggal.
Sayang to. Pabalik ko na to sa ocean. Hindi pa. Lea. Lang.
Pagkain po natin mag-uwi.
Tagal naman makarating sa bahay.
Maganda talaga may pang.
Ay puta, dapat pala ay mapalo tayo galing yan doon. Ayun, laot yan. Ito dapat pag
Ah, gulpi. May mga kinain na nga oh. Manuping ito oh. Kinain na ng mga mga nuping oh.
Yun nga. Kaya ng pating.
Lima, mga kasakyan pag ganyan. Durog-durog baga oh. Kasakyan. Parang ano nga, putol oh. Ay, kasag ito pre.
Baka siya yung napasalang na yung nakasag.
Kasag yan kasi kung pating yan, malinis ang kain yan, di ganyan durog.
Dito po tayo ng pangki mga kagala oh.
Kala ko malakas yung ugong.
No.
Ayos, malinis na naman. Pwede na naman yan.
Doon na, doon na namin nadali yung may walang bato.
Baba.
Ayan o.
Palabas.
Ayan o.
Ayos yan. Mga dalawang latag pa mamaya.
May palutang ako!
Boundary na yung pag-uwi.
Dami. Tingnan mo, video mo yung ano, yung laman ng
Shark. May isang isda dyan, naliwanag yung mata paggabi. Alin?
Manam, ano, patak. Apo, akin yung ano mo. Nabuhusan na baga ng alcohol. Gin.
Bait na bait sa tayo ko gabi.
Ha?
Hindi naman na ng alcohol.
Kulang daw yung...
Pare, wala pala ligtas kahit bato dito sa pangki mo. Ano, ang galing talaga, no?
Wala.
Pati ka, pangkurals nga ito, pre.
Ha?
Pangkurals talaga.
Oo. Ito pala dapat ang inuhuli talaga nito.
Shark talaga pala yan.
Mawala.
Masakit niya makatinig, huwag mo hawakan.
Oh, buhay pa?
Malanit yan, malanit yan. Para yan hito.
No, akala ko patay na. Akala ko patay na. Hawakan.
Kalagwas?
Yun mga kagala.
May pasabog yan? Kaya ako ay.
Ayan o.
Tuwing mapista, may mapista.
Ayan. Sumalang sa pangki mga kagala ay kailangan nating anuhin, uh, kunin kasi nahuli eh no, dalawa mga kagala. Ang ayan.
Kung bibitawan di, sayang din.
Uy.
Thanks for watching.